Ito na po yung aking video na ilalabas para po mapagsalita po sa inyo na hindi lang po one-sided ang ibang tao, kundi mapakinggan din po kung ano po yung side ko po. So, ito po yung sinulat ko. Hindi ko po siya pinagawa kahit kanino. Kumbaga, ako lang po ang gumawa nito, sinapuso at sinaisip ko po. So, umpisa ko na po. Mapagpalang araw po sa lahat. Hindi ko po alam kung paano ko po mag-uumpisa dahil sa nararamdaman ko po ngayon. Alam ko po na kailangan ko na din magsalita dahil sa mga kaguluhan na nangyayari para po sa ikatatahimik ng lahat. Una po, nagpapasalamat ako sa Manalastas family na maituturing kong tahanan sa loob ng 5 taon. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Hindi ko na po kayang isa-isahin. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong buong family dahil tinulungan niyo po ako, hinding-hindi ko po kayo malilimutan. Yung dadalhin ko hanggang sa hukay at sa taong nagmamahal sa akin at tumulong sa akin, nandito po kayo lahat sa puso ko. Mga ninong, ninang na naging bahagi ng buhay ko at nakasama at sumubaybay sa akin ng 5 taon na nandyan po kayo. Nandyan po ako sa Manalastas family. At sa lahat po ng mga taong nagmamahal sa akin, Ninong Stephen, Tito Bong, Nanay Vanessa, Ninong Jororen, Tita Doktora ng Saudi, Ninang Jovizen, Lolo Ading, Ninang Julie, Tita Ethel, Ninong Rexan, especially si Ate MJ, at si Tita Lynn Kembao, at sa lahat po ng ninang at ninong na hindi ko po kayo malilimutan. Hindi ko po kayo kaya isa-isahin. Lahat po ng binigay niyo sa pagmamahal, hindi ko po pagmamahal, hindi ko po pinapangako pero gagawin ko po lahat para makapagtapos ako ng aking pag-aaral. Hindi ko po kayo kayang biguin. Maraming salamat po. Mahal ko po kayong lahat. Kahit saan man po ako makarating, hinding-hindi ko po malilimutan ang mga kabutihan ng puso nyo at pagmamahal sa akin. Sa pag-alis ko po sa Manalastas, alam ko po na hindi na sana ito dapat pang sabihin ang dahilan, dapat pang sabihin. Ang dahilan po ng pag-alis ko doon, opo, kasalanan ko na hindi ako nagsabi na ang totoo na hindi na ako babalik. At ang paalam ko po ay magbabakasyon ng 3 araw dahil pag sinabi ko po na hindi na ako babalik, alam ko po na hindi nila ako papayagan. At natakot po ako na makarinig ulit ng masasakit na salita, ulit ng masasakit na salita. Kaya po naisip ko na sabihin na magbabakasyon na lang po ako. Makalaya ko. Hirap na hirap na po ang kalooban ko sa mga pangyayari sa gabi. Nakakatulugan ko na lang po ang pag-iyak at pagdarasal kasi tingin sa Diyos ko lang nasasabi ang sakit ng loob na tinatanong ko ang Diyos, bakit nagbago ang lahat nung nasaan na yung taong kumupkop sa akin at nagmahal? Bakit napilitan ng iba? Hinahanap ko po yung dating masaya at mabait na tao. Sabi ko, Diyos ko, nasaan na po yung taong pinakilala mo sa akin? Bakit iba na siya ngayon?
Yung sampal, palo ng stick, palo ng sinturon, yung amba na babalagbagin ako ng bag, at ng amba na kung ano meron bagay pag galit siya ay makakatikim ako sa kanya. Kaya po yun yung tiniis. Dahil alam ko part po ng pagdidisiplina niya yun sa akin. Pero yung masasakit na salita at yung sinasabi niya sa akin na ampon ka lang, yun po ang lalong dumurog sa pagkatao at puso ko hanggang makatulog po ako, lumuluha gabi-gabi, magdadasal ako kailan maaalis at gagaling ang sakit sa puso ko. Pinilit ko pong intindihin at unawain lahat ng nangyayari sa buhay ko. Wala akong mapagsabihan ng masakit na nasa puso ko, kundi ang Diyos. Salamat din po kay Tito Jun. Pinakilala niya ako sa Diyos at nagkaroon ako ng kakampi kahit hindi ko nakikita at nahahawakan. Nahihirapan po ako kaya pinili ko na lang pong umalis. Inaamin ko po na pagkakamali ko na hindi ako nagsabi ng totoo na hindi na ako babalik. At yung tungkol po sa mga gold, Nay, Tay, tayo lang po may mga access sa mga alahas na yan. Alam po ng Diyos, wala po akong kinuha. Kung ano po ang suot ko, yun lang po ang dinadala ko. Tsaka po sinabi na tatlong beses na bumalik sila tatay doon, wala pong ganong maghapon po kami nagantay ni mama. Kaya po tumawag at nakiusap na lang dyan sa Pampanga, magpirmahan, hindi po kami makarating dahil nasa Manila po kami ni mama. Gusto ko lang po i-klaro or i-clarify sa inyo na yung sinasabi nilang kidnapping ay wala pong